Last part na ng honeymoon trip namin ni Jay. Ima-maximize natin lahat ng oras natin dito sa Palawan nang magkasama kami. Siyempre, bukod sa last tour namin, farm visit. Lagi ko itong ginagawa sa mga lugar na dinadayo ko. Tara! Medyo late kami nadaanan ng tour guide sa hotel. Nag-rent na kami ngayon ng snorkel para mas ma-enjoy. Pero ganun nga ba ang mangyayari? Wala nang tao sa pampang and somehow, things lead to another. Ang ending, naging private tour kami today, which I think is better. Sumakay na kami ni Jay sa aming private boat. Eh di meow. Yan oh, relax na relax sa biyahe. May pagtaas pa ng paa sa sobrang luwag ng bangka. Unang stop, ang Hidden Beach. Literally, nakatago. Pero struggle ang pagpunta dito dahil medyo malakas ang alon at matatalas ang bato. Nagpicture-picture kami ng marami. At syempre, drone shot. Editor, bigyan mo naman ako dyan. Medyo mababaw ang tubig sa oras ng punta namin kaya hindi kami nakaswimming masyado. On to the second spot. Ang perks ng kami lang, maluwag at video-video sa bangka. Ang next namin na stop ay ang island kung saan kami magla-lunch kasi nga late na kami nakaalis kaya lunch na halos kagad. Grabe ang lunch namin eh, ang dami. Kain na na. Sarap kung ganito lang, walang iniisip. Kung hindi mag-enjoy kami mag-asawa. Pero ngayon lang to, enjoy na namin dahil malapit na tayo mag-back to reality. Minsan lang to, nagla-lunch kami ni Jay sa White Sand Beach sa isang isla sa El Nido. Okay, on to the next. Helicopter Island ang tawag dito dahil mukha siyang helicopter mula sa malayo. Nagkulitan lang kami ni Jay dito, nag-swimming at nag-enjoy. Nagpicture-picture, nagpicture at nagpicture. Nasabi ko ba na nagpicture kami? Nang maumay kami, next destination, isang maliit na island na walang tao. Private na naman yarn. Nag-drone shot. Napakaganda.
Picture at swimming. Last spot natin is snorkeling area ulit. Maganda daw ang corals and mga isda dito. Kaso, alam nyo naman, edi yun, nakipaglaban ulit ako sa dagat. Pero enjoy naman ako kahit paano at lalo na si Jay. Uwi na. Nang gabi na, binalikan namin ang kainan na may mga seafoods. 900 pesos lang ang combo na to, pero ang dami na at mukhang sulit. Try natin. Pagka-serve, tingnan nyo naman karami. 4 na rice, 2 soft drinks, isang kaldero na sinigang na isda, inihaw na pusit at shrimp. Panalo. Naisipan namin mag-shake after as dessert. Tama-tama at may nag-message na follower na may cafe sila dito. Panalo din. Sa day 6, katulad ng palagi namin ginagawa, bumibisita kami sa isang farm sa lugar na pinuntahan namin at hindi kami nabigo sa tulong ng mga followers natin. Next episode na yan, kaya abangan nyo. Sa huling gabi, kumain kami sa Vetville at kumain ng sikat na po. Pagdating pa lang namin kasi dito sa Palawan, naririnig na namin ito eh. E di try natin. Kasama namin si Sir Rod, abangan nyo rin siya. Approve para sa amin ni Jay. Day 7, uwian na. Bumili kami ng mga t-shirts, sling bag, keychains, ref magnet at hopya pampasalubong. Thank you Palawan at sa lahat ng na-meet namin dito. Definitely not the last time. Yun lang, peace.